Magandang gabi, ako naman Arnold Clavio. Oras na ng totoong drama at aksyon dito sa Rescue! Sa kahabaan ng Makati Avenue, isang lalaki ang agaw pansin sa mga dumaraan. Habang kasi nangangalahig siya ng basura, pasan niya ang isang bata na tila may karamdaman. Agad na umaksyon ang rescue team para alamin kung gaano kabigat ang pasanin ni tatay.
Bali ngayon pupunta tayo sa Makati Avenue, corner Kalayaan, kung saan naglalagi yung mag-ama na laging bitbit niya yung kanyang anak sa kanyang likod.
Sir, bali, uh, mag-ama ito na noon ko pa nakikita. Actually, bata pa yung ano eh, pasan-pasan niya eh. Uh, recently, nung nag-ikot kami sa along Makati Avenue, nakita ko yung mag-ama ulit. Uh, medyo malaki na yung bata. And yet, uh, kapag nandyan sila sa along Makati Avenue, nagkakalkalan ng basura yung ano eh, yung, yung ama, pero laging nasa likod niya yung anak niya. Pasan lang niya palagi kahit saan pumunta. Tapos, uh, magmula nung kagabi na umikot kami, nakita ko, ang isang na-notice ko ngayon is parang nakatali yung bata. At napapuzzle din ako, parang hindi ko alam kung meron bang karamdaman o kung anong meron dun sa bata kasi talagang hindi ko siya nakitang gumalaw. Ang tansya ko parang babae eh, kasi hindi ko pa nakikita talaga yung mukha nito pang uh, malapitan. Uh, siguro mga three years na na nagpapaikot-ikot sa poblasyon. Doon po sila madalas nag-stay. Uh, marami pong taong dumaraan dyan. Uh, pagka yung oras po ng mga uwian ng mga nagtatrabaho, doon din po sila uh, pumepwesto at nanghihingi rin po ng limos.
Walang hanap buhay ko.
Nag-a-apply ako ng trabaho, wala tumatanggap sa akin.
Bakit daw po?
May edad na raw ako.
Araw-araw po ba kayo nagaganon dito?
Hmm. Nag- nag-aabang ako, kagaya nito, may tinapon ng mga papel, puti.
Saan po kayo nakatira?
Sa Taguig pa po.
Ito, ito mo, ito na yung kinakabuhayan niya. Araw-araw yan.
Araw-araw, doon ko po, simula sa grade one, hanggang mag-high school yung anak ko, dito ko ginawa sa pamamasura. At hindi naman po katulad ng mga nangangalabit dyan, hindi po ako ganun, alam po nila yan.
Six months, six months na ako dito sa work ko eh. And every day this is my route. So, araw-araw ko siya nakikita. Totoo yung sinasabi niya, he never asked me anything. Talagang nangangalakal lang siya. Uh, tapos, ganyan din, araw-araw na din siya makikita buhat niya yung anak niya. Pero nung isang araw, nakausap ko nga siya, he's from Taguig. Tapos, we're walking from Taguig all the way to Makati every day and back to Taguig.
Since uh, part din naman ako ng Poblacion Rescue, parang ang isang nakita kong dapat na mabigyan ng tono yung kondisyon ng bata para malaman natin kung ano pa yung pwedeng maitulong sa kanila at ganun din sa ama para mas mabawasan naman yung burden na pasan-pasan niya.
Yun na, dinala namin barangay na doon.
Ngayon, mag-iikot ulit. Ah, sana matsyempohan natin ngayong gabi, magkaroon tayo ng ah, tulong na maibigay sa kanila pang medical at ganun din sa tatay na at least magkaroon tayo ng ah, magandang tutulu- tutuluyan para doon sa mag-ama.
Mga bantay bayan ng Barangay Poblacion, kinailangan nilang malaman ang tunay na kasagutan sa lagay ng mag-ama. Totoo bang may sakit ang batang pasan-pasan? O tama ang duda ng ilan na gimmick lamang ito para makapanghingi ng limos?
Nagkandak po ng ano ang, ang Bantay Bayan po at ang rescue. Uh, sinuyod po namin ang kahabaan ng Makati Avenue na kung saan lagi siya na doon pumupwesto. Wala ho siya doon. Uh, sinuyod po namin yung P. Burgos kung saan maraming turista dyan. Doon po siya na natagpuan.
Ah, tumakbo. Ayan, positive, positive. Tay, magandang gabi po, Tay. Ah, bantay bayan po kami ng Barangay Poblacion. Kami kasama po kami rescue. Baka po pwede patignan natin yung anak niyo sa rescue. Hindi, papaano lang natin para matignan ng rescue kung may sakit o wala po. Para ah, alam, alam po namin yan, Tay.
Araw-araw po ako dito eh.
Alam ko po talaga, magmula pagkabata, nasa likod niyo na yan.
No.
Kaso ang inaano natin, baka kung may sakit, may dinaramdam, matitignan po lang natin sa rescue.
Wala, wala, wala. Ah, sige, sige.
Para maganda.
Pagka natignan na, pwede na kami umalis.
Apo, apo, pwede po. Pwede po. Dito pa, dito tayo.
Para matingnan yung bata.
Para matignan lang yung bata sa'yo. Huwag kang matakot eh. Huwag kang matakot. Nagtataka kami kung ba't ayaw niya na ayaw niyang mapatignan kung ano yung kalagayan ng anak niya, kung ito ba ay may sakit o ba't, kasi yung itsura kasi ng bata, kung makikita niyo, maaawa na kayo agad antimano eh. Kaya maraming nakakatawag ng pansin dito pag nakikita yung mga dumadaan na sasakyan. O parang may abnormal, may abnormal na nangyayari sa katawan niya dahil hindi hindi naglalakad eh. Lagi lang siyang pasan eh.
Hindi naman kami namamalimos eh.
Hindi po, opo. Hindi po naman. Titignan lang po kung may, kung may karamdaman yung bata o wala.
Wala akong karamdaman yung anak ko.
Inaano lang po natin. Kaya kasi po, naitawag po yan sa amin at na sabi, gagawin po namin na ano, na action.
Para ma-check up po.
Sama na lang po kayo sa amin para matignan po yung bata.
Para matignan yung bata po.
Sige po.
Dinala po namin siya sa ambulance para po konting privacy naman po sa pasyente. Nang kumuha po kami ng temperature, medyo nag-vary po ng konti kasi medyo hindi po normal yung temperature niya, naging thirty-seven point nine po.
May masakit ba sa'yo?
Wala, wala naman.
Masakit ang tiyan mo? one ten over seventy.
one ten over seventy-three.
Ate, kumusta? Pakiramdam mo?
Sabi mo kanina.
Wala bang masakit?
According naman po sa ano namin, may, may ta yung tatay niya po nasa tamang pag-iisip naman po eh. Nahihirapan po kami kasi ayaw makipag-cooperate ng bata. Palagi po siyang nakatakip, kaya hindi po namin siya masyadong makausap. Nang dumating po ka- kami sa loob ng headquarters, nagkaroon po kami ng secondary survey ulit po. Kumuha po ulit ng vital signs, B P po uli. Medyo naging okay na rin po yung vital signs niya. Yung temperature po, uh, bumaba na po. Naging thirty-six point seven na po. E di naging normal na rin po yun.
Ay, ay, huwag nang iyak. Ayaw nang iyak.
Ayaw ilak na.
Hindi, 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 hindi. Hindi naman kami nagpalimos dyan eh.
Alam po namin yan tayo, nakikita talaga namin na talagang nag-ano, naghahanap buhay kayo. Kaso po, yung kalagayan lang po ng bata ang inaano namin.
Hmm.
Para po maunawaan niyo po rin.
Oo.
Nag-aaral yung bata sa umaga, uh, pagdating ng hapon, sinasama niya dyan sa pag- pangangalakal.
Kung ano yung dadalhin mo sa D S W, paano naman itong pag-aaral ng anak ko?
Hindi ko po, kung, kung totoo pong nag-aaral yan, at wala namang karamdaman pag na-check up sa ospital ng Makati, papa, papakawalan namin ho kayo. Pa, hindi ho namin, hindi naman to, hindi ho ito pag-aresto. Hindi ho ito pag-ano. Ito po, titignan lang po natin kung may karamdaman yung bata o wala. Di ba ho?
Hmm.
Yun nga ho, ah, sa amin po napag-alaman, bata pa lang yan, one year old pa lang ho ata, kinakarga niya na yan, pasan-pasan niya na po yan. Ilang taon na po yung bata, baka eleven years o ten years. I inaano niya sa danger ng, sa dumi, unang-una sa dumi, pangalawa, yung kalusugan sa kalusugan, saka yung, yung, yung hazard na baka masagasaan sila sa kalye, dahil lagi sila sa tabi ng kalye.
Hindi naman ako katulad ng iba dyan na ginagamit ang anak. Hmm. Alam niyo, tatlo. Bunso. Ah, bunso. Kaya malambing. Hindi naman ako katulad ng iba dyan na nang...
Dito po sa Barangay Poblacion na at, at sa, siguro sa syudad na rin ng Makati, pinagbabawal po namin yung mga ganyan.
Hmm.
Kung talagang titignan po, talagang meron po siyang uh, asunto rito, kaso na mailaano sa kanya dahil in-exploit niya yung bata doon sa magmula sa pagkabata, i sinama niya sa pamamagiging paghahanap buhay niya na hindi naman dapat.
Kahit hindi po ako marunong magbasa, magsulat, sir, alam ko po yung tama at mali. Ang akin naman po, sir, kaya ako nadadala ang anak ko. Hindi ko nadadala sa bahay ito. Kahit pag ginawa ko sa bahay ito, nalabas ang lalabas, ay kumahatak ng mga adik.
Mm. Eh, hindi namin ama ka eh.
Ano?
Anak mo yan, di siyempre mahal mo yan, ayaw mong pabayaan yan. Pero baka sakali nga na pag nakakuha ka na ng trabaho sa construction, ilan taon ka na ba?
Oh, sir. Oh, sixty.
Gagawa natin para para matigilan yung kakaganyan yung mag-ama, ha?
Oh, sir, wala problema po, sir.
Okay?
Wala po problema yan.
Si tatay po pumirma na hindi na uli siya babalik sa pamamasura dito sa poblasyon kasama yung anak para na rin magkaroon siya ng trabaho, ipapasok po siya no, ng aming kapitan. Ang rescue po, saka ang Bantay Bayan po, sinamahan po yung mag-ama sa ospital po ng Makati para ma-general check-up po ng aming doktor.
According po naman sa ano, sinuri po siya ng pediatrician po. Uh, physical examination lang po yung ginawang pagsusuri sa bata. Uh, okay naman po, normal naman po lahat. Kaya, pinayagan na rin kami ng hospital na makauwi.
Si tatay po, eh, after po na madala sa ospital para ma-check kung okay sila, dinala po namin sa bahay using po ng barangay ambulance dito sa Poblacion. We made sure na makarating siya ng maayos. Aside from that, binigyan ko po siya ng pagkakataon magkaroon ng trabaho. Nilapit ko siya sa isang construction firm dito sa barangay namin para basic bigyan siya ng trabaho. Ah, hindi ko lang po alam kung po ano nangyari kasi ang sabi po sa akin, hindi siya nagpunta. Everyday pina-follow up ko kung ano ang nangyayari. As of now, hindi pa rin siya nagpupunta doon.